Good morning sa inyo mga ka-T V Mix at mga ka-brother. Uh, ngayon maghahango at ipapakita ko sa inyo kung anong sitwasyon ng mga busero sa ilalim, kung paano sila magsigin o paano sila maghango ng isda. Ayan, papanoorin natin yung sitwasyon nila sa ilalim mamaya. Ayan yung mga divers. Tapos yung bakladan doon. Ngayon yung sandbar naman na pabuo na. Ayan, pabuo na yan, papunta sa pangpang. Dati wala pa yung amihan. Hanggang aabot yan doon no, sa unahan. Bali yan yung haharang dito sa amin para hindi pumasok yung alon ng habagat. Ayun yung service natin. Ito pala. Ay, yun. At may malaking tuod pa. Ayan yung mga divers natin. Dito na tayo sa kompresor na service ng baklad. Ayan na, kompleto na tayo. At inihila na ni Daming yung pamundok. At papaandar tayo. Papaandar rin na yung ano, makina na di mano-mano.
Ano natin ang ating dugo. Pero bawa. Pwede mo na yun na, kaya ginabi ko eh.
Ayan, dalawa para sure ball. Pumuputok! Ito yung hose na gagamitin natin, extra. Papanoorin natin sila, sila sa ilalim kung paano yung sitwasyon nila. Kung paano kahirap yung buhay, ano, bakla, bakladero o busero. Patali na tayo ng baklad at may agos. Yung agos niya ay amihan. Yung tumba ng kawayan papunta doon. Kung saan lumulubog yung araw. Ayan, papanoorin natin sila kung paano sila mag-prepare sa pagsisid. At tayo susunod pagkatapos nila. Kaya lagyan mo na ng tubig yung ano, tangke ng compressor para hindi um-overheat. Ha?
Tulungin ko yan, tatay. Ano na kami.
Inaarya yan yung ano, yung hose para pagsisid hindi magkabuhol-buhol at hindi magkasabit-sabit. Nakaano lang yan, nakalihiro lang papunta sa hulihan. Ka doon. Kasi pag hindi mo yan ginanyan, eh bubuhol-buhol yan yung hose mo. Magkakos pa yan ng ano, disgrasya. Eh, nakabit na yung ano, pump belt sa compressor tsaka sa makina. Bali dalawa na silang hihila niyan. At ito yung tangke ng hangin. Kahit mamatay yung makina, hindi maubos ang hangin dahil may malaking tangke pa natitira. Kaya kapag ihawon sa taas. Sisi na sila. Layat! Muro kami! Lukso! Pagkasisid niya, may maya sunod tayo. Titingnan natin sila. Titingnan natin sila sa ilalim kung anong sitwasyon. Nandun na sila. Andun yung sigin. At tayo susunod.
Ganitong sitwasyon ay minsan nangyayari to, pero hindi naman to masyadong delikado dahil alam na mo siguro pag kapag humihigpit, ibig sabihin nun sumabit yung hose. Kaya inayos lang ano yan, na inayos ng lineman o yung makinista sa taas. Ito yung bungad ng baklad o pintuan ng baklad. Bale, yung dalawang magkaharap na yan, ayan yung paikot. Tapos yung sa labas, yan yung sa gitna. Para pag pumasok yung isda sa kaliwa o sa kanan, ayun, matatrap sila sa loob. Tingnan natin yung forma niya sa ano, harap pag doon tayo sa loob. Ganyan yung itsura niya sa loob, kaliwa't kanan. Pag pumasok yung isda dyan, iikot lang yan sa ano, sa dingding ng baklad, hindi makakalabas yan. Kung may makakalabas man, kukunti lang. O, ganyan yung itsura niya sa ilalim, yung pasukan talaga o entrance ng baklad. Ito si Diver Leo. Hinahanap niya yung mga butas o may mga isdang na trap at tinitingnan niya rin kung may mga isdang pumasok sa loob ng maisigin. Medyo may kalakasan yung agos pero kaya naman. Dahan-dahan lang tayo sa paglangoy. Yang sako na yan, may lamang yung buhangin. Ayan yung tinatawag na bortigon. Diyan nakakabit yung lambat ito. Itong lambat na to, paikot para pumasok yung mga isda at maipasok sa bulsa. Hindi ko namalayan eh nasa taas ko pala si Idol Junre. Nagpapahinga, nagpaparelax, compress para sa susunod na galawan. At yan naman si Idol Daming. Siya ang arais at siya ang manigmando kung ano ang gagawin o ang plano sa baklad. Binuksan ni Idol Daming yung bulsa at tayo papasok, papanoorin natin sa ilalim kung gaano karami yung huli. At may kasama ako dyan si Idol Junre at sumunod naman si Idol Leo. At yung bantay sa may butas si Idol Daming na nagmamasid sa atin. At ito yung laman ng baklad. Sa tingin nyo, aabot kaya ito ng eight hundred kilos? Tara at panoorin natin kung gaano karami at kakapal.
Tinatanggal yung mga patay o mga mabaho na na isda sa ilalim para hindi mangamoy yung bulsa pag naghango na. Yang hawak-hawak ni Idol John sa kaliwa ay alumahan yan na isda.
Nabigla ako sa tunog na yon. Akala ko kung ano, si Idol Lilom pala. Ganon yung tunog ng hose kapag kinakagat mo ng mahigpit at may kukunting hangin na lumalabas. Para siyang naiipit yung tunog ng ano ng hose. Panoorin niyo mabuti sa uluhan ko kung gaano karami. Tingin nyo aabot ito ng eight hundred kilos plus. At may nag-iisang bangag na palangoy-langoy mag-isa. Ito oh, oh, bangag. Wala sa tamang pag-iisip tong isdang to. Nag-iisa, dami niya kasama sa taas. Hindi man lang sumama.
Nasa kalagitnaan si Idol John Ray, nagko-compress. Siguro mga ilang minuto lang siya dyan. Tapos maya maya ahon. At ako naman ay nagko-compress din para iwas disgrasya, para safe ang laban.
Pagkalipas ng kalahating oras sa pagpahinga namin ay bumalik kami ulit sa pagdive at hahanguin na yung mga huli ng baklad. At ito yung itlog ng ano, pusit. At yung but at yung butas naman ng baklad ay ganito kalaki. Tatlong finger ko ay kayang ipasok. Stretchable. Ayan, malaki yung butas. Yung bulsa pala ay maliit lang ang butas niyan. Yung daliri ko hirap makapasok.
Ito na, paangat na yung bulsa habang ako'y nasa baba at pinapanood kung gaano kahaba yung lambat o bulsa. Halos mga lahati galing sa ilalim yung lambat, haba ng bulsa. Hinihila na yan papuntang carrier yung bulsa. Yan yung buong huli. Hindi ko inakala nga abot pala to ng eight hundred kilos plus. Sa ganyan lang. Parang liit lang tingnan pero ang dami pala nila. Yung ingay na yon ay nanggagaling yun sa GoPro holder ko. Lumalabas yung pressure galing sa ilalim. At muli, nakita ko naman ang grupo ng mga Toblerone. Mamaya lalapitan natin yan. Oh, ang dami nila. Oh. Ang tataba, ang sasarap nito. Kuha na kayo, pang ihaw.
Ano kaya nagkuha?
Ring ko.
Pwede.
Meron man.
Ay, ngayon lang maglingkod. Bigyan ba namin?
Hawag-hawag ka din eh.
Uy.
Sahog-hawag ka dito. Ang misimi kadako sa baltan niyo rason.
Mga lata na na to. Mga lata na na. Cinco.
Puno na yung aquarium. Yung isa naman ito. Tubo-tubo. Ayan, nakakain ba to sa inyo? Tubo-tubo. Hmm, langoy. Itong lahat ay pang-ulam. At ito may magnet-magnet. Tapo natin to kasi
Ng pangaran eh.
kamag-anak to ng ano, Toblerone. Ayan, ito Toblerone, kamag-anak ng Toblerone. Hmm? Ayan, uh, bali na timbang na lahat at na ano na, naitabi na yung mga isda at pang-ulam. Tignan natin kung ilang kilo lahat at yung mga timbang. Ayan yung ano, timbang lahat. Kaya na magkwenta. Wala kaming kalkyo. Dadalhin na sa tabi at pakingin ulit yung huli ng baklad. Ibabalik nila yung bulsa sa ilalim dahil may maraming isda sa labas, hindi pumasok sa loob. Baka mamaya hapon papasok yan.